Magandang araw, ito ang lagay ng panahon ngayong Sabado, November eight, twenty twenty-five. Mainit at maalinsangan pa rin ngayong umaga, lalo na sa Luzon, kabilang ang Metro Manila, maaraw pero may mga pahapyaw na ulap na senyales ng paparating na ulan mamayang hapon. Pagsapit ng tanghali hanggang gabi, may mataas na posibilidad ng pag-ulan at thunderstorm, lalo na sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas, dala ito ng Intertropical Convergence Zone, I T C Z, at ng paparating na Bagyong Uwan, na kasalukuyang nasa silangan ng Mindanao at unti-unting lumalapit sa P A R. Ayon sa PAGASA, Bagyong Uwan ay may lakas ng hangin na nasa fifty-five kilometers per hour malapit sa gitna at bugso na hanggang seventy kilometers per hour. Posibleng pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility sa loob ng dalawampu't apat na oras, at magdulot ng mga pag-ulan sa bahagi ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. Ang U V index ngayong umaga ay mataas, kaya kung lalabas, magdala ng panangga sa araw. Ang kondisyon ng dagat ay bahagyang maalon hanggang maalon, kaya mag-ingat ang mga mangingisda sa mga baybaying dagat. Paalala, maghanda sa posibleng pag-ulan, siguraduhin may takip o silong ang mga alagang hayop at ligtas ang mga tanim. Mag-ingat, mga kababayan, at manatiling alerto habang papalapit si Bagyong Uwan.